Hello po. For today's video po pala, share ko lang po sa inyo yung bad experience ko nung nagpa-Brazilian wax ako. So dito po pala ako nagpa-Brazilian wax sa Cabanatuan dahil medyo matagal pa akong uuwi sa Makati. Kaya dito na lang ako nagpa-Brazilian wax. Medyo hindi na rin kasi komportable dun sa baba. Kaya parang gusto ko na talaga magpa-Brazilian wax. So nagtanong lang ako malapit dito sa amin, dito sa salon, dito sa, uh, kung alam nyo, sa Kapitan Pepe dito. Maganda naman nung salon, pero hindi ko alam bakit ganun nung service nila. So hindi ko na lang babanggitin nung clinic po para hindi na rin, uh, baka makasuhan pa kasi ako. So yun. Uh, bali pagpunta ko doon, tinanong ko kung magkano, six hundred nga. And then after no, naghintay pa ako ng ilang minutes kasi wala pa yung pang-wax. So pasensya na po pala, medyo maingay yung ano, nandito po kasi ako sa rooftop. So balik na tayo. Bali yun nga, six hundred. And then parang bad vibes na kagad ako dun sa nag, uh, magtatanggal ng, maggagawa ng Brazilian wax. And then yun, kung una, unang ginawa niya, uh, may pinahid-pahid siya. So parang matagal sa part na yon kasi naghihintay niya yung pinapa, tinutunaw niya yung wax. So yun. Bali, pagdikit niya dun sa pagkuha niya, okay na. Hindi niya man lang tinignan kung mainit, ganyan. So, bali, buti na lang hindi nalapnos yung, <laughs> yung skin ko. So, pero mainit siya. Hindi siya totally sobrang init, pero mainit siya. Parang, hindi dapat siya, parang piling hindi dapat ganun kainit. Kasi parang yung binti ko parang gumalaw sa sobrang uh, init niya, ganun. Hindi, yun na nga. Then, Ah, uh, tinrim niya din siya. Nung trim niya, parang halos paliitin niya na lang yung sobrang liit na liit. Siguro hindi ko alam kung tama yung ginagawa niya, pero matagal niyang tinrim eh. Hindi tulad dun sa pag nagsusugar wax ako, kung natatandaan niyo may mga video ko na Brazilian wax na sugar wax, sugar yung gamit. Ngayon po kasi traditional wax, yung wax talaga yung gamit. So tama nga pala, talagang hindi maganda pagka yung wax talaga yung gamit. Maganda pa yung sugaring wax yung gagamitin. So yun na nga, bali, habang ang tagal-tagal pa ng kilos niya, ganyan, mararamdaman mo talaga yung sakit kasi parang unti-unti niyang ginaano. Tapos i-stop siya, hindi mo malaman na balisa, ano niya ulit. Ganun, ganun, ganun talaga. So bali, hindi ko na lang pinakita na naiinis na ako kasi baka hindi niya, hindi niya iayos na naman, ganyan. Nung una, talagang natatakot lalo ako sa paggupit niya kasi baka mamaya magupit yung skin ko, nakakatakot talaga. And then, hindi ko pa masyado nakita ngayon kung talagang may lapnos kasi sobrang init, ay, I mean, mainit talaga yung paglagay niya ng wax. And then, after nun, akala ko, malil-, talagang matatanggal lahat ng mga buhok. Hindi niya po masyado natanggal yung buhok, lalo na sa mga baba. Talagang, ewan ko, hindi ko dapat sinumbong, hindi ko alam kung, hindi kasi talaga maganda po yung, ah, tawag dito, yung pagwa-wax niya. And then sa, sa butt area, hindi rin niya po winax. And then, okay naman po, umalis naman po ako ng maayos dun sa salon. Hindi na lang po ako nagbigay ng tip talaga. six hundred din po yun. And then, di din ako satisfy. So, bali, yun lang din naman, uh, lesson learned. Hindi na ako magpapasalon dun sa salon na yon.
Pag first time natin, di natin alam kung maganda ba o pangit. So, yun. Bali, i- kapag nagsugat talaga yung sa skin ko, i- di ko pa po kasi masyado talaga tinitingnan eh. Kasi talaga medyo nainis talaga ako nung kahapon. Kahapon lang po kasi ako nagpa uh, Brazilian wax. So, yun po pala, bali, thank you po pala sa panonood. And then, please subscribe din po pala. Ah, bali, bye-bye na po. Thank you po.